Hello guys, meron po tayong panibagong alaga.
Alaga dito.
Ito po, ibubuksan na po ni Papa.
Hindi kita talaga.
Hindi ganun mo.
Ah, ganun ba?
Yan, yan po. Bubuksan na. Ganun. Sabihin mo. Hello mga followers, guys.
Yan po.
Tingnan na po natin yung ating bagong alaga. O, matatapos. Oh.
Ayan na po. Bubuksan na ni Papa.
Ayan na po. Bubuksan na po.
Wala niyo po to. Anong pong laman nito?
It's daga. Daga.
Oh!
Oh.
Ang cute!
Kumain na sila.
Oh!
Oh.
See?
Oh, ang cute!
Paliparin mo nga. Woo!
Uy! Ah! Ayan po, lumilipad na po nung ibon. So, ayan po. Na,
Oh,
Ba, ba't mo ginaganyan?
natakot siya sa inyo.
Ito matatakotin niya. Isa.
ito po, nung isa
Natakot siya sa inyo.
Kaya nga ako ano,
natatakot na ibon.
O baka lumipad.
papel. Asan na yung ano nila?
Bang ingay!
Mas maingay pa nga si Meng Meng dun eh.
No guys, meron tayong mga
Yan po. Ayan po ang lovebird. Ibabalagay namin yan. Ayan po,
gutom na ata. Ah,
Bawag, bawag!
medyo.
mabusog ka. Ano naman ito ano?
Yan po.
Mahal, ito muna ilagay mo dyan.
Pilay!
Maingay talaga siya. Hindi yan, mahal. Okay na to.
Pilay siya.
Hindi, dyan muna. Ganyan lang.
Yan po,
Pilay siya pawang.
Hindi ako na yung ano kasi ito, ako na nga bunutin mo, mahal.
iianin niya po nila.
Ayusin ko lang.
Yan. Yan po, iayos din ni Papa nung pangan nila.
Sirang, ano, basa. Dapat ako, Tayo di ba lumipad?
Nasira po kasi.
<laughs>
Galing! Ako dapat magsasabi sa guys. Bakit? Ako sana magsasabi. Pero si Ebe.
Lagyan mo muna borderline sa ina. Bakit hindi ka na naman nag-borderline?
Di naman daw kailangan.
Eh, papangit yan.
Huwag kayo ma-stress ha. Maingay sa bahay namin. Ako po.
<laughs>
Yan po.
Nakakaingit.
O, ano kayo? Ano kayo ngayon?
Pwede na eh. Siguro magkakaroon din kami.
Gusto mo magkaroon yan? 500.
Yun, oh. Yung ano, ibon,
Ayan po.
Bibili ako, bibili.
color. So, ayan, yung bago nating ibon. Ayun, yun, yung dalawa, oh. Yun, oh, yun, yung baby pa. Yun, asan na yun? Yung yellow. At yung color blue.
Kakauwi pa.
Ay, si ano na lang.
Fresh from Caloocan. Tapos ito naman yung ating pusa. Bantay lagi ang pusa. Dapat nakaano talaga siya. Asan na yan? Ming Ming?
Saan? Pag meron ba akong sasabihin?
Tulog. Tulog si Ming Ming. Of course, si Presi, yung ating ano, yung ating
I don't know.
malaunggoy na ating presi-presi na yan.
Ay.
So, ito si ating Kapredi. So, sila ay nakatali para hindi nila malapitan yung ating mga bago.
Uy, ako rito. Singit ka. Singit ka.
Yan, ano.
Be, nasan yung ano, ibon?
Oh, so, ito naman yung mga, anong ano nyo? <laughs>
<laughs> Sa'yo ibon, sa'yo ibon. Oh, singit ka. Sa kita.